Mga kapatid, siguro marami sa inyo nagtatanong, ba't naman ganun? Lagi naman akong tumatawag sa Panginoon, lagi naman akong nagdarasal sa Kanya. Bakit ganito pa rin ang buhay ko? Samantalang yung iba dyan, patuloy ang blessing sa kanila, pero parang wala naman silang Diyos. Paano nangyayari yon? Ito ang sabi ng Panginoon tungkol dyan. Watch until the end. Sa Job 36 verse 26, ang sabi, "Behold, God is great, and we do not know Him, nor can the number of His years be discovered." Sa aklat ng Job, makikita natin ang mystery at greatness ng Panginoon. Kilala mo ba si Job? Alam mo ba ang kanyang napagdaanan? Huwag natin questionin kung bakit mas mayaman pa ang hindi sumasampalataya sa kanya kaysa sa mga lingkod niya. The verse reminds us that God is beyond our full understanding. His ways are higher than ours, and His presence surpasses the limits of human comprehension. Tinatawagan tayo na yakapin ang kababaang loob. Tanggapin na ang ating finite minds ay kailanman hindi maaarok ang infinite nature ng Panginoon. Sa pagiging Kristiyano, this pushes us towards faith. Faith is trusting in God's wisdom and sovereignty. Siya ang makapangyarihan sa lahat kahit hindi natin makita ang full picture ng kanyang plano. Let it be. It is a call to trust God's goodness. Umasa ka sa Kanya sa mga life difficulties mo, knowing that He is in full control. Full control. Ang pagiging in full control ni Lord ang maging source of strength natin. It leads us to wisdom, knowing while we may not understand everything, magtiwala tayo sa the one who does. He is in full control sa lahat ng mga nangyayari. Hindi ka niya pababayaan. God bless you, kapatid. Tara, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon. O Diyos, kami ay nagpupuri sa iyo, Panginoon. Kami ay nagpupuri sa iyong greatness and majesty. Help us to trust in your wisdom, lalo na sa mga panahon na hindi namin naiintindihan kung ano ang mga nangyayari. Bigyan mo kami ng pananampalataya, O Diyos, na lagi kaming manampalataya at mag-rely sa iyo.
Seek your guidance daily sa aming buhay. Naway ang puso namin, Panginoon, ay laging maging bukas sa iyong pangunguna sa aming buhay. At kami magkaroon ng kapayapaan, knowing that you hold all the things in your hands. Umaasa kami sa iyo, Panginoon, at buong pusong nagtitiwala sa pamamagitan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.